Ka, pwede ka maging mayor. Totoo naman. Oo, sayang. Ganda ng katawan mo. O, magtrabaho ka sa gobyerno ngayon, taong gobyerno ka na. Dalhin to kay Kenneth today. Ha? Pero simula ngayon, eh kasi pag tinest naman kita, talaga magpa-positive ka. Most likely. Sabi mo, tumuturo. Kailan ka ulit bumiyahe? Nakaraang linggo, o di sariwa pa sa dugo mo yun. Paglabas ng ihi mo, malamang, may methamphetamine pa dyan. Pero, I'll give you a chance. I just wanted to be just. Mabuti naman, nag-cooperate kayo ngayon na inimbitahan kayo ng pulis. Hindi mo. Chief of Staff, Cesar, dalhin to kay Kenneth, Smart. Or intrego nyo to sa magulang nila. Buo nyo nakuha, buo nyo soli sa magulang. Yung magulang, Toits, Aaron, dalhin sa opisina ni Kenneth, o mag-apply ka na ngayon. Kasi hiring kami ng mga ilang tao. Hindi lang kami makapag-hire ng bulto-bulto kasi wala pa kami chopper. Pero meron kami kailangan physical o mga individual na willing maghanap buhay, magtrabaho. Kasi kailangan namin talaga maglinis sa Manila. Wala nang basura sa kanto, no? Sa Kapulong. Ubos na, no? Ubos na. Tampak kasi doon isang linggo, di ba? Ngayon, malinis sa Kapulong. Nung isang gabi kasi dumaan ako sa Kapulong, marami pa eh. Ngayon, wala na. Sige, mag-iingat kayo. Basta mahal kayo ng gobyerno. Sa totoo lang, mahal kayo ng gobyerno. Ano lang talaga, no? Hindi naman po pwede yung may mga perwisyo. Ha? Ah, pakis na. O konyak na lang. <laughs> Hindi na. O sige, ingat kayo. Ha? O sa magulang, ha? O eh, pasensya na kayo. Kaya doon sa mga magulang. Nay, pasensya na kayo, naabala kayo. Mas maigi ng ganito to kaysa makalawit sa kalsada to. Ha? O sige, dalhin kay Kenneth yung isa. Papunta na siya. O, apil-apil ng palilitan ng gobyerno, o magtrabaho yung isa, yung isa may trabaho. O di nabawasan niyo pa yung o yan sa mga nanonood. Ha? Yan ay babala sa inyo. Eh yan o, eh, bading panimula lang namin. Gusto namin maggobyerno, Kung saan maiparamdam ang kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila. No? Eh, bagamat ganoon, hanggat kaya namin kayong unawain, uunawain namin kayo. Pero hindi naman una para ikipit balikat namin o baliwalain yung gawain ng mga masamang tao laban sa mga tahimik at naghahanap buhay lang naman. Welcome kayo sa Maynila, mga nagninegosyo, naghahanap buhay. In our own little way, through the help of General Guzman and the men and women of Manila Police District Enforcement Unit, eh, pipilitin namin na maging panatag ang pamumuhay sa Manila. So that's one. O, ngayon naman po, eh, oh sure. Gusto mo na magtanong o present ko muna itong isa? Paano? Yung dalawa muna? O sige. O, kasi ito, ano to, high crimes itong susunod. O, para mapagsabay ko na. O sige. Ah, para hindi magsabay. O sige, sige. Please.
Ay, magandang hapon po, Yorme. Si Faith po sa TV5 News. Regarding lang po dun sa nag-viral na video, kasi ang nakita lang po is tumawid po sila dun sa kalsada. Baka po pwedeng, meron po ba tayong background kung meron ba silang ginawang hindi maganda or ano pa po ba yung ginawa nila na hindi po nahagip dun sa video? At ano po ba yung medyo sabi niyo po siga eh. Ano po ba yung
Ahara-hara doon sa gitna ng R10 na nang-aharas. O, may dalang tubo. O, eh, nireport sa amin. Kasi nga, base doon sa panawagan ko noong isang araw na yung mga nabiktima, kung meron man, ayan, may mga nanonood, noong mga nagdaang panahon, at yung dashcam nila, no, yung dashcam nila. Halimbawa, naalala mo yung isang kotse, binubuksan, dinamba yung mga gamit. Hindi pa naman prescribe yung ano nun, yung crime. We can still go after them. As long as there is complaint. Gusto namin may para mag-push through, tas hoyo. Hindi yung, ito kasi, talaga inimbitahan namin, yan na is such a statement showing to them na ay, kahit pala lumang kamalian namin, hahabulin na kami ng bagong gobyerno. And I hope they learn their lesson. Sila wala pang biktima, pero may public disturbance sila. Eh, most likely, pwede naman namin kasuhan public disturbance in violations of some ordinances. Oh. Eh, Slap in the hand. Napalo yung bata sa palad niya. Para rin maramdaman ng mga magulang na seryoso kami. In fact, then let me continue. Pag-uusapan na natin mga bata at saka magulang. Kagabi, curfew in Manila were implemented already by the Manila Social Welfare Development through Director J. De La Puente and Manila Police District in their respective areas. We've rescued 112 minors last night. At sila ay kinuha na ng mga magulang nila matapos dalhin sila doon sa holding area to make sure that their parents or guardians, at yung mga wala naman, at least kung pagala-gala lang, ma-rescue sila ng mga menor de edad, madala sa aming mga pasilidad.
Parang nahuli ka ng lasing.
Kasi delikado ang bata, menor de edad, nasa kalsada.
Bihira ko lang mapanood yung mga ano mo.
So in line with that, yun din yung sa ating community. So kaya sa mga magulang, nananawagan ako, pagdating ng alas 10 ng gabi, para maiwasan natin masama sa rumble yung mga anak natin.
Mukhang malaki nga kasi ay mga dyan.
Minsan nga, hindi naman talaga kasama sa rumble o sa riot. Eh ang problema, nakatambay sa kanto, natamaan ng pillbox, o, natamaan ng tingga, o nasaksak o nadamay. Eh, ayoko naman umabot sa ganung punto. Kung may mga pamamaraan na mapag-iwas-iwas natin, lalo na sa alanganing oras, yung mga batang minsan eh, supot pa nga eh, sumasali pa sa rumble riot. At saka nakakadisturbo eh. Nakakadisturbo talaga sa mga natutulog na, nagpapahinga na, napagod galing sa ano. Yes, sir.
Luisito po sa TC
Sure. Go ahead, please.
Yorme, ano bang pinakakaraniwang naging paliwanag ng mga nadampot niyong bata? Ba't sila nasa lansangan pa sa 10 oras ng gabi?
Nakalimutan na raw nilang may curfew. Oh, eh, <laughs> hindi naman po pwede. Eh, noong panahon natin, pinatupad natin yun. Eh, ngayon, pinatutupad ko ulit. Na mapangalagaan. It's more on, as a parent, it's more on we care for their safety. Oh, minsan lang talaga may mga batang matitigas ang ulo na hindi sumusunod sa magulang. Alam mo, Medyo iba ang mga mindset ng mga minor de edad ngayon. Eh, we wanted to show to them that there is still government who cares or who really wanted to make them feel may malasakit sa kanila. Yes.
Sa ano po, sa regarding sa Road 10, because marami, marami na po kaming incident na ganyan na yung nga may tubo, tapos ninanakawan.
Yes.
Tapos ang nangyayari po, ending, ayaw magreklamo dahil maaabala lang daw sila. And ang maganda po, hindi makita sa CCTV before. So, probably sila rin yon.
Oo, eh, kaya nga ang gusto ko, oh, hanggat makukuha namin, oh, we wanted to slap them in their hands kung walang complainant. But we wanted to prove also na may gobyerno na sa Maynila. Hindi na nila pwedeng tawan-tawanan yung R10. No. Hindi po pwedeng pakiramdam nitong mga tulongges eh, libre zona ang R10. Hindi na. May pamar. We will put orders. Eh, kami, magpapatupad naman ng batas. Eh, kung sila naman eh, minor de edad, may batas para sa kanila kung sa particular na oras, o kung sa ibang oras, kung may batas din, pangangalaga sa minor de edad, na maaari namin gamitin ng mga national law. O, kung disturbance naman, pwede rin namin ngayon. Eh, ngayon, first day lang. O, kaya palo lang muna sa palad. Susunod niyan, konyak na.
Pag may susunod pa.
Ay, ito na pala, secretary. I-hire mo. Oh. Kailangan natin ng... Oo, gawin. Ang galing mo.
Parang may susunod pa ulit.
Gawin natin productive. Ito ah, para lang magkaroon kayo ng idea. Let me remind you in the past. Remember yung mga Solvent Boy sa Espanya? Alala niyo yun? At saka sa Recto? Di ba, hinire ko yung mga bata na yun? Alam mo ba yung mga bata na yun, malalaki na? Oh, naging asset pa ng pulis. Naging gamit pa ng pulis yung anong multiplier. Oh, naka-hire sa gobyerno, tapos naging katulong pa sa PCP. Ah, naging productive. Ngayon, magaganda itsura. Mga nakakwelyo na yung mga loko. I mean, I really wanted to put
<laughs> Tawa naman eh.
Things in order, but at the same time, gusto ko kargahan ng puso yung batas. Yun yung gusto ko. Mahigpit yung batas, ang batas, dalawa lang ang makikita mong kulay, itim at puti. Letra lang yan.
Mas marami.
Pero gusto ko, lagyan natin ng puso. Hanggat maaari, kasi gobyerno naman tayo. Nananakop, nagpapatupad, naglilingkod, nagbibigay ng serbisyo. At the same time, yung maramdaman nila na, ay, ano naman, makatwiran naman. Pero, don't take us lightly. We are firm and true to our obligation to keep the peace and order situation. We are obliged to do so.
Sir, susugan ko yung tanong ni, ano, kasi yung ano, curfew, sa experience ko, meron talagang mga bata, may mga magulang na,
Sure. Doon mismo sa tapat ng nasunog sa inyo, na I think 2 months ago, nag-showdown doon sa may
oo, marami doon. Maamon, rumble, oo, tama yung sinabi mo, Mayor.
nagbatuhan pa ng Molotov sa Pillbox. Ano yan, mga, I think 3 months ago.
Loreto versus ano, Garcia, ayan, totoo yun.
Oh. Nakita ko yung video na yun eh. Oh. Eh, hindi pa ako mayor noon nung panahon kasi na yun.
Sir, ito tanong. Sir, ito tanong ko. Di ba may batas tayo, may liability yung frequent na nahuhuling curfew na anak, ang magulang.
Ang galing mo. Ang galing mo.
Ano nangyari doon?
Eh, kakaumpisa pa lang natin eh.
Yun.
Oh. Eh, pagka nadadalas-dalas yung bata nakukuha ng MSWD at ng pulis, ay yari na yung susunod, yung magulang naman.
So, ito next one. Yan, meron.
Kaya sa mga bata, baka susunod yan, makulong naman yung nanay niyo. Sige kayo, wala nang magpapaligo sa inyo, wala nang magpapakain sa inyo. Hindi, totoo. Tama si Pat, naalala niya yung ginawa nating ordinansa na yun.
Yes, dito nag-umpisa sa Maynila eh.
Dito yun.
Sabi mo, pikon na pikon ka na. Para paulit-ulit na lang yung mga inuuli bata.
Yung magulang naman ang ano yun natin, ipe-penalize.
Inutusan mo yung city council yun eh.
Ayan.
To craft a law na pwedeng panagot ang ano. Buhay pa ba yun?
Ayun yung pinapatupad natin ngayon.
Ah, may gano'n.
Yung curfew na yun.
May next level.
Ay, <laughs> oh, may data naman yan. May data ang MSWD.
Para maikwento namin eh.
Ang tawag diyan, perennial violators. Oh, sa criminal term, recidivist. Oh. Pero hindi naman natin sila tinuturing na kriminal eh. Tinuturing natin silang anak na minor de edad. Yo, kaya makikita mo yung mga lesbo, very careful sila to assist the social worker of the City of Manila.
Okay.
So, yun lang, yun lang.
Okay? Now we would like to, so tapos tayo sa curfew, 112 na bata, i-prenda na sa kanilang mga magulang and yung mga nagbabiral sa R10, nako, Diyos ko, pag may complainant kami, I welcome all those victims. So, with the new government in the city of Manila, file a complaint before us. Then we will habulin lang. Ngayon naman, moving forward, we make sure in our own little way through the effort of the Manila Police District, eh, mahirapan na silang tumakbo dahil may lesbo na sa kanto ng Navotas, boundary ng Manila. May lesbo na sa Capulong, may lesbo na sa Delpan, Zaragoza at Moriones. Eh, machachambahan din sila. At saka nagpalagay na rin ako ng mga multiplier force on a civilian form. Kasi gusto ko talaga tumino yung bata. But we'll see. I hope magtuloy-tuloy. But now, I would like to inform the public that on July 1, July 1 to, no, nadali. The Manila Police District, through the leadership of General Guzman and the MPD District Police Intelligence Operation Unit, DPIOU, no, led by Police Major Kevin Ray D. Bautista, na-apprehend po yung top one most wanted, not in Manila, but the entire region, NCR. Ito po siya. Halika, Todits. Nakita ko pa yung video mo. Pera mo lang yung And this is a very classic example of a saying that you cannot escape the long arm of the law. Very classic example of that meaning. Why? The suspect committed a crime of murder or being accused of a crime of murder, docketed under CC number 07-256046, issued by Honorable Maria Teresa Dolores C. Gomez Estoesta, Presiding Judge, Regional Trial Court, Branch Number 7, Manila, with no bail recommendation, dated September 10, 2007. So, 18 years.
Tagal na, no?
18 years na. 18 years tong naglayag. Kaya lamang, through General Guzman and our enforcement unit, Manila Police District effort, no? Ito nahuli sa Meycauayan, Bulacan ng alas 7 ng gabi. So, ang pangalan po niya ay si Accused Jason Chopon at Ison Jason Chopon E. Lojero. 38 ka na. So, 20 anyos ka nung nangyari incident. Ang balita ko pa, yung mga kasamahan mo, na-dismiss na yung kaso. Tama ba? Yung mga kasama niya. Ha? May probationary. Sayang. Binuno lang. Eh, tinakbuhan niya eh. Eh, magagaling tong lesbo ng Maynila. So, congratulations. Wala ba kayong palakpakan niya sa mga MPD natin? Now, again, I'm calling the attention of those mga tolongges, miyembro ng underworld, criminal elements. Una, may gobyerno na po sa Maynila.
Pangalawa, magbago na po kayo. Eh, malamang sa hindi. Hindi niyo naman ako susundin. Eh, pero may pangatlo ako. Pag ginawa niyo ang krimen, tinakuha niyo ang mata ng batas at ang aming mga husgado sa Maynila, ang ikamamatay niyo puyat. Hindi kayo makakatulog ng mahimbing dahil hahabulin kayo ng Manila Police District sa anumang sulok ng Pilipinas. That is the policy that I've given to the entire police of Manila Police District. Maaring nakaligtas during the commission of the crime. Maaari, nakatakbo. Once we know who you are, pwede na kayo magtago sa lelang niyong panot. Basta kami, hahabulin namin kayo. We will spend all our resources to go after you. Because we are certain and will always create certainty of rules in the city of Manila. Dahil it is our commitment to the people of Manila. Nangako ko sa taong bayan, nasabi ko, pipilitin ko maging maaliwalas, malinis ang Maynila. Pangalawa, pipilitin ko maging panatag ang pamumuhay sa Maynila. Karapatan yan ng taong bayan. Iyon ang una naming ibibigay sa tao. Now, again, I hope you've learned your lesson. Without prejudice, hindi ka namin para husgahan. Ang bilin ko sa mga lesbo, lahat ng suspect, accused, kunin ng buhay hanggat kaya. Pero hindi rin mangingimi ang ating kapulisyan na kapag ka kayo gusto nyo nang mamit si yung may hawak na pangkalawit, eh, bahala kayo, desisyon nyo sa buhay nyo yan. May karapatan din ng pulis na ipagtanggol ang kanilang sarili. But the policy direction is, hanggat kaya kayong kuning buhay, kukunin namin kayong buhay, at hindi kami para humusga, hayaan namin ang husgado ang magsabi kung kayo ay may kasalanan o wala. But for the meantime, we will enforce the law. We will try in our own little way, sampu ng aking mga kasama at kapulisyan na magkaroon ng kapanatagan sa Maynila. But for today, in just first week, I commend Manila Police District through the leadership of General Guzman.
And the men and women, uniformed personnel of the Manila Police District as an organization, believe sa inyo ang pamahalaang lungsod ng Maynila and keep it up. Maraming salamat.